Nung kahapon yata, no, tayo po ay humina yung ano, si, uh, nawala ng nalobat, nalobat yun. Pasensya na talaga. Mapagpalang umaga sa inyo. Um, itong topic natin ngayon, marami kasing nagtatanong ano na kung paano ba mahanap ang mutya. Yan po kasi minsan hindi na hinahanap eh. Ang mutya kasi nung una, siya'y lumilitaw na maliwanag. Sa ngayon, iba na rin nangyayari. Kumbaga, sila ay tahimik na lang. Nung una talaga, unang panahon. Yung tatay ko kasi noon, uh, lalapitin siya ng ano, yung tatay ko ngayon. Um, ang nagpakita sa kanya yata ay San Telmo na maliwanag, na kulay green. Siya ay nasa loob pa ng kulambo, kulambo pa nung una po eh. Kasi ang mutya po ay pinagkakaloob pag talagang ipagkakaloob sa iyo. Pero yun nga, hinahunting din, mga naghahunting. So, kapag hinahanap mo siya, syempre nakakaramdam ka ng kumbaga kilabot. Pag talagang para sa iyo yung gamit, ibibigay sa iyo. Pero yun nga, naghahunting tayo, di ba? So, hinahanap natin sila, pero minsan talagang bigo ang iba. So, tuloy ko lang yun sa tatay ko, no? Para naman maibahagi ko sa inyo na ang mutya ay kahit po nasa loob ng bahay, nasaan ka man, kung talagang pagkakaloob sa iyo ang mutya, ay pagkakaloob yan sa iyo. So, yung liwanag na yun, bata pa siguro ang tatay ko nun eh. At saka nun ang tatay ko ay may picture yun, kaso lang nawala na. Pero sayang, dapat ako na agad ang nag-iingat ng picture nun. Dahil yun ay ika nga ay talong-talo kami pagdating sa itsura. Baka pusoy kami ko sa baraha. Okay, so maiba po ako. Kasi iyang tatay ko, Uh, kumbaga ay tsaka sa aking ina. Pareho sila sa lahi ng Kastelain, kaya yun nga, napag-aralan agad namin ang mga salitang Latin na yan. Okay, so yun po, no. Paliwanag ko lang ko yung sa tatay ko, no. Siya kasi tutulog na at yun nga, mag-isa rin siya sa, kumbaga ano, uh, may kwarto rin siyang sarili. O, sila magkapatid, dalawa sila. Eh, syempre, ayan, shout out pala kay Kuya uh, Phil Art Tolentino. God bless, good morning po. So yun po, ano, tuloy ko lang. Yun po ay akmang tutulog na sa kanyang ano, kwarto. Kasi ang kanya namang kapatid, ang aking tiyuhin, ni, na ninong ko, ay syempre, mabilis matulog yun. Yun sa sinasabi niya. At yun nga, may nakita siyang liwanag na pumasok mismo. Isipin niyo sa Kulambo, ano? Ang Kulambo naman, ika nga eh, Kulambo nun ang uso eh, nung una-unang panahon. So siguro naikwento ko na rin ito sa inyo. Yun nga po, yung yung kang yun ay nakita niya. Ang problema, natakot siya at nagtawag. Kasi pag yan ay pinagkakaloob sa iyo, kunin mo agad nang ikaw lang mismo ang nakakaalam. Yun po yung una eh, una pa nun. Talagang lumilipad daw yan. At yung iba naman, sumasama sa ipo-ipo na huhulihin mo daw sa sombrero. Ikukulong mo doon at yun ay magmimistil, magmimistulang bato. Yun yung kukunin mo sa kanya, yung batong yun. So yun nga po, hindi niya nakuha yon sapagkat yun ay nawala na. Kumbaga talagang ang sabi ng mamay noon, kanyang ama, ay dapat daw kinuha niya o binalot, hinubad niya yung damit niya at hinuli niya. Yun daw ang pamamaraan doon, ay kaso eh, natakot na at nagtawag. So yun po, ano, ang mutya kasi talagang yan ay pinagkakaloob sa iyo. At mm, yun yung una eh. Eh ngayon naman, yan nga't nakikita na. Ano? At yan, eh, iba na yung kanilang ano, kumbaga eh, tahimik lang na umiiral na sa tao. Lalo na sa walang third eye, hindi bukas yung ikatlong mata. Okay, so pakita ko sa inyo itong gamit nang naman may mapanood kayo. Narito po yung sa padala ng isang antingero na pulang Santo Niño. Pula po yan na Santo Niño. At ito po yung kulay dilaw. Ayan, isang mataba at isang payat na Santo Niño. Ito naman, may nagpa-reserve na po nito eh. Santo Niño na maliit.
Marami nagsasabi nito diyan po sa amin sa bayan na maswerte talaga daw yan sa bangketa, sa mga tindahan. Dahil marami daw pumupunta sa kanila at bumibili. Kaya naman yun. Ito na lang po yung singsing na natira. Itong mutya sa bigas. Yan na lamang po. Ito po ay magaling sa kalusugan. Yan. Sa gutom, mahusay din po ito. Pero yun nga po, kung gusto nyong inumin naman, babad nyo lang pong, ibabad nyo lamang po ng ilang minuto sa tubig at siya nyong inumin sa umaga. Pero dapat natapos na po kayo ng dasal o pagbibilad sa initan. Hindi naman po kuwan, katagalan na magbilad. Kumbaga, eh, kung kayo ay may mga trabaho, basta naibalid, naibilad nyo po sa silangan, kahit po walang init yan, okay lang. Mahalaga siya ay nakalanghap ng maaliwalas ang mga gabay. So, pagkatapos po nun, eh, syempre una, nadasalan nyo na yan. Ang dasal po dito ng mutya, pakita ko sa inyo. At kaloob na rin naman. Ito kasi ay ano, uh, napakasagrado, eh, hindi ko sabihin ay napakasikreto. Pero yun nga, kakaunti naman nanonood sa atin eh. Ito po. Ito po ay banggitin nyo pagkatapos nyo po na. Ito po ipakishare na lang kung sinong gustong mag-share para naman ika nga eh, marami ding nang makatuklas ng mga panawag o pagpapalakas sa bertudes ng mutya, no? So, ito po, banggitin nyo muna po yung ama namin. Pero syempre yung unang dasal, unang dasal po na yung para sa inyo, sa inyong mga pamilya o sa mga matay, sa mga namatay. Uh, sa lahat ng pinagdadasal nyo, sa lahat ng mga kahilingan at pagpa-, paghingi ng tawag sa, tawad sa Panginoon. O isa pa itong kan, yung paghingi ng kwan lagi sa Panginoon para dito sa mga gamit, pahintulot. Ayan, yan ang pinakauna dyan. Bago dasalan nyo po ito ng ano, ng Ama namin, tatlong beses yan. Tsaka itong uh, Aba Birhen Maria, tatlong beses din po. Tapos pagkatapos niyan ay isang sumasampalataya at isang luwalhati. At yun po, pwede na nyo namang banggitin ang koram para pagpapalakas na rin sa inyong poder, ano? Uh, kumbaga, paghingi ng kapangyarihan sa ating Panginoon. Kuram po. At kung kayo may iba pang dasal, katulad po nito. Ito yung dasal na paniwala, panimula para naman sa gamutan. Ito, spiritual gamutan.
Okay, pakita ko lang sa inyo. Yun yung magiging topic natin para lahat may matutunan. Ito. Nakadasal nyo na kasi yan. Ito naman. Kaso hindi nyo maintindihan po yan. At yan ay pagkakaloob lamang kung talagang makikita nyo na malinaw yan. Pagkakaloob talaga yan, salitang yan. Pagkasunod niyan, hmm, dami pa. Sige po, basahin nyo kung maintindihan ninyo. Bali, step one to ano yan, by step by step yan. Kumbaga, una sa una, huwag kayong lilikdang. Kasi pag lumikdang tayo, hindi na natin alam kung ano ba yung mga proseso pang gagawin. Ama Jesus Amarium Tuum Dium Amen sila o Jesus na ibig magdilang habag ka kawaawang biyas alang-alang Jesus sa likha mong sukat. Huwag ipahintulot na kami mapahamak. O Jesus ko, ikaw ang siyang magpasa ng malaking krus. Ang bigat ay sakdal, ang mundo ng sala ay do- doon. Malulong awa mo po sa tao, patawad-patawad ng sala sa iyo. Nagpakamatay sa tao. At pinagugunita, mahal na dugo mo. Ayan. Bukas ng pinto, medyo ano po ito? Um, ang bukas ng pinto. O pagsara. O, yun yung kapangyarihan na pumapaloob sa inyo. At ito po. Dios omnipotente dilisak, mi epitriam traiditas imbiat Abramam, Branzar, Mazar, Peleus, Espiritu Bernabal, Sacto Oradorabal, Sacto Clomaios, Mau, Maok, Invisibilis, Aelbits, Eactim, Hoeak, Akdam, Okdom, I A I, O A O, I A I, A I I, A I A O H, H, Lamorok potentementi, voluntas, mi excelsis mon, omni, mondate igu, dexit, distis, it, pelei, it, espiritu igusum. So, yun po, yung pagsara. Ayan. Ito pong kung ito ay lihim na karunungan ng Diyos. Ito po ay panggamutan at pangkaligtasan. Nariyan din po yung Credo at Pater Noster, Aba Birhen Maria na Latin, at saka po itong Gloria para po sa third eye, ano? So yung third eye ay hindi po muna, ano, kumbaga minsan kasi hindi kinakaya ng tao.
Hindi po kinakaya ng tao. Mabilis matakot. Kaya po hindi natin ikakon pa ang para sa third eye. Salita ng third eye. Ayun po ay sa desidido lamang talaga. At maganda na kung kayo ay mapapapunta rin eh. O kung bibisita kayo ay pwede nating ituro yan. Pwede natin pong i- i-kuwan sa inyo ang salitang yan kung desidido. Mas maganda yung pumupunta eh. Mas okay yun. Um, mas matuturuan kasi ng maayos kapag gano'n. Kung gusto naman po sumapi sa samahan, ayun po, magsasabi tayo sa ating guro. At napakabait po nun at napakagaling magturo talagang lahat ay ibibigay sa iyo. Ibig ko sabihin, lahat ng tinatanong mo, tama ang sagot. Meron kasing guro na talagang masekreto, hindi ibibigay sa iyo. Ay, ako'y, kami, napakaswerte namin sa aming guro talaga. Uh, kay Kuya uh, Anton, God bless sa iyo. Yay, mahal na mahal namin. At biyaya yan sa amin ng Panginoon. Talagang ika nga'y napakabuting guro. Kaya pinagmamalaki ko po yan. Ganun na rin po sa buong pamilya ko dito sa amin. Shout out po sa buong pamilya. Ito na lang po ang natira dito. Tsaka itong isa. Kararating lang din naman ito eh. Piso sagrado. Ayan. Yung sinasabi ng iba na kaba ng kayamanan. Ito na yun. Uh, panawag din. Kumbaga, kaya mong matawag ang mga magagandang kwan sa iyong buhay. At may gabay po yan. Ito naman, pampaswerte lang po ito. Kumbaga yan. Sa mga naiinggit din, kasama na rin ito. Ito po may salita talaga yan. Sinusulat pa lang po na sulat kamay para lahat-lahat ay magkamayroon. Isa-isang bibigyan, ano. Pero yan nga po, may limos talaga. Ay, sorry. Ay, nako. Kalat pa din sa bahay po. Pasensya na kayo talaga. At ako'y mamaya may mag-iimis na rin. Yun nga lang, ano pa rin tayo sa ating TikTok. Puntahan nyo rin po ako sa TikTok kung gusto nyo. At saka doon sa Facebook, Mensaherong Anghel po tayo. O kaya sa Agimat ng Anghel. Uh, Nonin, Agimat, Nonin, Agimat, Mutya. Okay. Salamat. So, ito, yung ginamit natin na pangate, ano? Nung nakaraan, hiniram po natin yan. Yan. Pero ito, nandito po tayo sa ating altar. Ayan, yan yung altar natin. Okay, hindi ko na lang pakita ng madami.
Okay, so ito naman yung Santo Cristo na pilak. Ito po ay may salita rin naman po ito, hindi naman mawawalan. Talagang kompletong ibibigay po yan. Ito magaan lang pong dalhin para ito sa mga babae at para na rin sa mga lalaki. Pero pangunahing maganda magtangan nito babae. Ayan. Kasi sila yung bubulyawin eh. Kumbaga, kailangan talaga nila ng proteksyon na katatagan sa pa- pananalig. Kasi minsan ang babae, mahirap sa ano, i-depende na lang sa isang babae na mahina, ano, lalo sa problema, na stress, depressed. Mas kailangan po nila ang tatag ng pananampalataya sa Panginoon sa pamamagitan po nitong Santo Cristo, paglakbayan. Pwede rin pong maigamot nila yan sa kanilang sarili, yung salita niyan. Narito po yan sa Santo Cristo. Narito. Tsaka po dito. Saan ba? Ito. Meron dito sa Santo Cristo. Pakita ko rin sa inyo. Santo Cristo. San Miguel, meron din tayo sa San Miguel. Ayun. Ito po, yung Dios Dios Igosum Gabinet Dios Protestatis Quum Veritatis Versum Deum Dios Pater Igosum. Okay, so hindi ko na lang po ipakita yung iba kasi para lang ito sa mga magnanais ng Santo Cristo. Okay, so yun po, konting live lang tayo at siyempre po ay may mga gagawin pa rin. Uh, shout out po, Aklat ng Infinito de Dios, meron po. Okay, meron naman tayo niyan, pero hindi po, kwan, kumbaga, hindi yung mismong garto kakapal. Pero yung pinakang ano po niyan, kumpleto naman sa ano. Pera na lang po dito sa aklat nito kasi ibang kasa ito eh. Tsaka marami siyang basag dito sa unahan. Titingnan rin po natin kung abot ng basag nito. Pero iba ito eh, ibang kasa ito. Yung may-ari po nito ang meron. <clears throat> Maganda yan, Infinito to yun. Infinito, de-release kung tawagin yan eh. Baliktaran. Ito po yung available pang singsing. Uh, ahas yan na may tangay na sa langgam. Kasyang-kasya po sa mga eight at saka nine. Ah, eight, seven pala. Ito mainit tong singsing na to. Tulad ngayon, ang init suotin. Totoo lang po yan. Oh, salamat. Ito naman, medyo may lamig siya. Yung singsing ko para inaano ko sa paghula. Kasi kasama yan sa aking mga pangitain. Okay, dun po sa men, uh, mensaherong anghel, antayin ko na lang kayo. Uh, Jimboy Kameri, Kamade, ano yun? Kamarinis. Salamat po. Tayo po ay kwan, mag-ano na. At kung may mga nais po ng kabibe ito, mga bato na yan. Wala pang langis yan.
Biyernes, malalangisan po ulit. Mutya ng linta. Ayan. Pakina, pakita ko sa inyo ng buong detalye, detalye ng mutya ng linta. Ayan po. Ito'y mahusay sa mga pagninegosyo rin kasi humihigop ito ng lakas. Ah, sa labanan. Ayan, pwede. Sa mga labanan kasi humihigop din ito ng sakit ng tao. Ayan, mainam din po ito na inumin ang pinagbabaran. Maganda dyan sa mutya ng linta. Inumin po ang pinagbabaran. So yun lamang po at maraming maraming salamat. Tayo ay sasunod na lang ulit. Share ko lamang po sa aking Facebook. So yun po. Okay na.